Bold or creamy and sweet or something in between?
Natalie, ah.
Fun lang.
It depends.
It depends on.
Depends kung sino kasama ko.
Oh. Like ngayon.
It depends. I can be strong and bold, pero I can be sweet and creamy rin.
Oh.
Pareho naman, syempre. <laughs> Depende sa mood.
Okay. Depende sa kasama. Okay, kung may ka-coffee ka right now, who would it be and what would you talk about?
Siguro itong dalawang bossing ko.
Oh,
Magtatanong ako doon sa ginawa nila sa Dubai. <laughs> Maraming matututunan doon.
oh, aside from them.
Ngayon?
O kasi di ba yung coffee associated siya with ano eh, conversation.
Yeah, friends, exactly. Ang sarap ngayon, lalo na with coffee right now, di ba? Iba yung nadadala ng kape and the community ng kape rin. It's just like, sorry ah, like drinking alcohol, di ba? May crowd na gano'n. Ngayon, may ibang crowd din sa kape eh. Di ba? Ang dami about, you can talk about stuff all day with coffee, syempre. Hype na hype ka din. <laughs> So, like that, yun lang. Napansin ko lang din yung community ng kape ngayon, ibang-iba.
Mm. And also part ba to ng, kasi nga you appreciate local brands and recently nag-birthday ka sa Visayas, di ba? Visayas, ano ba yung, paano ba yun na-expose ka doon?
Yes.
Did it help? Parang was it purpose, intentional ba doon ka mag-celebrate to expose yourself to, beyond Manila, local mga brands, ganon? Okay lang.
Hello.
Oh, kamusta pala yun?
Yeah, ano yun? Explore lang ako na. Ganun naman ako eh. Mahilig lang ako mag-explore talaga. At pag walang trabaho, bumibitaw naman tayo sa sombrero ng pagiging artista. At ano muna tayo, di ba? Tapak tayo sa sahig. At biyahe lang ng biyahe. Explore na napakaraming pwedeng puntahan at napakaraming ang gandang puntahan dito sa Pilipinas. Di natin kailangan lumayo. Nandito lahat. Kailangan lang natin makita, di ba? At madiscover. Yun lang naman eh.
Thank you.
Oh, ayan. Thank you, thank you. Galing naman ang mga tanong nitong ni Natalie. Punta kaming Cebu ni DK.
Oh, sama ko ah.
Abangan mo yan. Dapat nandun ka din, ha? Marami kami pupunta. Eto, Kate, hindi pa ba nasagot yung mga itatanong mo? Sige, go.
Parang ayaw mo naman patanong.
Hi, congratulations, Daniel. Na-mention kanina ng owners, no, na madali ka katrabaho, magaan. So, given your status in showbiz, how do you stay grounded? And may conscious effort ba not to be difficult to work with?
Di naman. Pare-pareho lang naman tayo. Iba-iba lang mundo na ginagalawan natin, pero pare-pareho lang tayo lahat pagdating sa trabaho, di ba? If they treat you right, you will treat them right. If they treat you wrong, ano bang magiging reaction mo? Di ba? Ganun lang din. My number one rule is, I'm never a kiss ass, you know? So, kung mabait ang tao sa akin, mabait din ako at mabait ako sa tao yun. Madali silang katrabaho, mas madali akong katrabaho. Ganun lang ako.
Oo, tsaka